Try nyo dito, maganda dito.
Oh.
Out Kamemo T V.
So guys, nandito yung tinatawag nilang forty feet cliff diving. Yun, ayan ang mga guys. So yung kanina guys ay hinatid natin dito sa Lucky Beach ngayon. Sila naman ay hatid naman natin sa Puerto Aplaya. Hello po. <laughs>
Try nyo dito, maganda dito.
Oh, napakaganda sobra. Mag-enjoy kayo, lalo maganda yung tanawin.
Ah, oh, lalo yung mga kasama.
<laughs> Yan po. Hello po.
Shout out Kamemo T V.
Ay, oh pala si Kuya. Nagba-vlog din pala kayo.
Yes, sir.
Okay po.
Ano po life vest?
Sir, mga lalaki na lang po dito. Dito banda. Tayo dito. Malakas po yung...
<laughs> Tingnan nyo naman, ang ganda ng Lucky Beach, napakalinis oh. Naka, nag-enjoy po ba kayo?
Sumama sa Boss Lindo?
Opo. Nag-enjoy, yun. Napakasarap dito balik-balikan na.
Hindi po eh.
Sana bumalik ulit kayo para tas mas marami pa.
Ah, hindi. Nandun. May biyahe ng bangga nila. Ah, uh, ayun pala.
Na tayo sa ano guys, sa may Five Fingers. Ang tinatawag nilang cliff diving. Yan, makikita nyo dito pag umakyat kayo rito sa taas. Nandiyan yung mismong cliff diving sa likod. After ng Lucky Beach, after nila pumunta ng Lucky Beach, bago sila umuwi, dito sila dumadaan. Ito ang tinatawag nilang island hopping. Mababa rito yung mga guests kung gusto nilang tumalon or gusto nilang maligo dito sa Five Fingers.
Paakyat na tayo rito para makita natin yung view ng ano, Five Fingers dito sa may taas. So guys, nandito yung tinatawag nilang forty feet cliff diving. Simula doon, tatalon ka talaga, oh. Napakataas, oh. Tapos makikita nyo naman yung linaw ng tubig, oh. O, di ba? Napakaganda. Mas gaganahan ka mag, ano, mag, ma-, tumalon dito at maligo dahil sa sobrang ganda ng, ng dagat and napaka, ano, napakalinaw. Subukan nyo tumalon kaya. <laughs> Tatalon ba kayo? <laughs> Hindi. <laughs> Mataas mo ba? Taga saan kayo kuya?
Taga Pampanga, sir.
Ah, Pampanga kayo pala yung salita nyo, no? Uh, <laughs> Nakapampangan.
Quit!
<laughs>
Anong masasabi mo?
Any last word? <laughs>
So, sorry mama. Pare Marco, any last word before you jump? Two!
Yun, yan ang mga gandang bagsak. Boy, boy, boy. Ito isa. Dami rito sa baba, oh. Gabang. Yan.
Sir! Any last word? Asa si Master? Oy, ikaw matapang kanina eh. Asa yung tapang mo?
Uy. Di siya makatalon. <laughs> Kinakabahan. Yan, so guys, lilipat na tayo ng ibang pwesto. Doon na tayo sa kabila, doon na tayo sa kabila doon. Yan ang kinaganda rito guys, napaka sarap pumunta rito, lalo pa kung mag-island hopping ka. Yan, makikita mo yung cliff diving, forty feet cliff diving. Pero, syempre, di mo alam kung makakatalon ka kasi sobrang taas. Pero masarap pag tumalon.
Ingat.
Po, salamat.
So, interview natin si Sir. Ah, isa natin, isa sa ating mga guest dito sa bangka. Ah, sir, balita ko 'di ba nag-ano ka, nagba-vlog ka? Ano yung pangalan ng vlog mo?
Oo, pero ah Kamemo T V.
Ah, Kamemo T V. Shoutout po kay Kuya, siya, ah, Kamemo T V po. Paki-follow na lang po. May YouTube channel po kayo?
Ah, ganun din.
Ah, mayroon din. Ah. So guys, huwag niyo kalimutan na i-subscribe po siya at i-follow niyo po sa kanyang page. Yan, support po natin si Sir.
Ah.
Ingat po, Sir. Yan.
Okay, thank you.
Lagi po. Ano masasabi mo na nakakasama ka rito sa mga guest mo- sa mga guest dito sa bangka?
Okay naman, masaya. Iba't ibang tao nakakilala.
Ano? Oh, nag-enjoy naman. Oh.
Mainit. May trabaho marangal.
Yun. Mas magandang ganito, may trabaho marangal. Iyan, sana all. <laughs> Siyempre, papakilala tayo. Oh, anong pangalan mo?
Ako nga pala si Wilson Guerres Junior Bangkerong Pogi.
Iyon. Yun, Bangkerong Pogi. <laughs> Okay guys, uwian na tayo. Dito kayo, pag nandito ka, twenty minutes lang yung uh, pwedeng itagal nyo rito sa island hopping. Uh, so, ibig sabihin, kailangan masulit mo na lahat bago kayo umuwi. Uh, kailangan makapagpa-picture na kayo. So guys, uwi na kami.